Mabigat yung statement mo ah.
Totoo naman lahat na sinabi ko. Sa loob ng 10 taon, ngayon lang ako nakatikim ng promotion. Bakit? Dahil napatay ko mga carnappers na yan?
Titingnan natin kung hanggang saan ang tigas mong yan. Simula sa araw na ito, suspendido ka! Hanggat hindi mo naayos ang gusot ang ginawa mong ito. Now, get out of my sight! Get out!
Pare, okay ka ba?
Pagod lang ako, pare.
Ito na pala ang backup. Tapos na kasi barilan eh.
O, tabi!
Oh!
Tabi!
Ito pa iba! Ang mga tao, huwag mo sa ulo. Sige na, sige na!
Kaya na pala opisyal eh. Siyempre, picture taking na.
Good work, Afuang.
Totoo ba na mag-isa ka lamang nakipagbarilan sa mga carnappers na yan?
May kasama siya itong si Alcasid.
Oo, kasama niya nga ako pero naubusan ako ng bala. Kasi kulang kami sa supply ng bala eh. Kaya nag-iisa na lang siya.
Ano to, Colonel Garriga? On the spot promotion para kay Afuang?
Yan ang hirap sa inyo mga reporters eh. Lagi na kami naunahan. Kaya ako nung madaling pumarito para bigyan siya ng on-the-spot promotion. Congratulations, Patrolman First Class Afuang.
Salamat to, sir.
O paano? Marami pa akong asikasuhin sa opisina.
Ano masasabi mo sa on-the-spot promotion mo, Afuang?
First time ako nakatanggap ng promotion sa loob ng 10 taon sa serbisyo.
Bakit ganon? Ikaw ang pinakamaraming medalya at award at Policeman of the Year pa.
Bakit nga ba?
Dahil sa bulok na sistemang umiiral ngayon. Yan naman eh kung hindi ka malakas sa amo mo. Sa aming mga pulis, kailangan mapatay ka o makapatay ka bago ka ma-promote. Kailangan marunong ka muna mag-promote bago ka ma-promote.
Sandali lang. Off the record lang yan, ha?
Pare, bakit off the record? Totoo naman lahat ng sinasabi ko ah. I-print niyo yan. Tara.
Afuang, Afuang! Mabigat yung statement mo ah.
Totoo naman lahat ng sinabi ko ah. Sa loob ng 10 taon, ngayon lang ako nakatikim ng promotion. Bakit? Dahil napatay ko mga carnappers na yan? Kailangan pa ba mangyari yon? Umasenso nga ako. Dala naman ng konsensya ko ang kamatayan ng mga yan.
Eh mga notorious carnappers naman yan eh.
Alam ko.
Pero meron din silang mga pamilya. May mga naulila. Maski na ano pa sabihin nyo, may nagmamahal din sa mga yan.
Palakasan! Anomalies! Irregularities! Police hero! Tough cop! Talagang wala kang utang na loob, Afuang! Kahit na magmukhang basura makasamahan mo rito, maging bida ka lang!
Sir, nagsasabi lang ho naman ako ng totoo tungkol sa baluktot at maling patakarang umiiral dito sa departamento.
Nagsasabi ng totoo? Ang sabihin mo, wala ka ng utang na loob. Hindi ka pa marunong makisama.
Sir, ano ho bang gusto niyong pakikisamang gawin ko? Ang maging manhid sa mga katiwalian nangyayari sa aking paligid? Ang maging bulag sa basura sa departamento? Ang pahawak sa leeg at maging tau-tauhan? Ikinalulungkot ko ho, sir. Iba ho ang kahulugang alam ko sa salitang pakikisama.
Alam mo ba kung anong sinabi sa akin kanina ni General Basolo sa telepono, ha? Mula na naging opisyal ako, kanina lang ako namura ng ganon. Kaya, Afuang,
Sir! Bog! Walang kinalaman ng mga ina natin sa bagay na ito, kaya't huwag natin silang idawit!
listen and you listen good! Babawiin mo ang mga sinabi mo sa press. Sasabihin mo na misquoted ka. Ito, nagpagawa ko ng mga sulat. Pirmahan mo at padadala ko sa mga dyaryo.
Colonel Garriga, lalaki ako. Dala ko kung anong binitiwan ko salita, paninindigan ko. Hindi ko babawiin.
Titingnan natin kung hanggang saan ang tigas mong yan. Simula sa araw na ito, suspendido ka hanggat hindi mo naayos ang gusot ng ginawa mong ito. Now get out of my sight! Get out!